Dito po ako sa Trece Martires.
Sa harap ng simbahan.
Hindi, gilid lang ng simbahan.
No, simbahan.
Gilid lang ng simbahan.
Ang gilid ng simbahan. <laughs> Oh.
Ginagamot ang sarili, Daddy Frankie. Two days na tong naramdaman. Oh, hindi ko kaya.
May sugat daw sa ulo, na disgrasya daw si Ate Nemy. Sana makita natin mga kababayan, no? Samahan niyo po kami. Let's go.
Si Noemi?
Oo.
Ano doon sa kabila? Bakit?
Kabilang waiting shed? Pero mga kababayan, naispatan namin si Ate Nemy dito. Nadaanan na namin. Okay ka lang, Ate Nemy? Okay. Let's go! Dito ka na, Larab. Oh. Nilagnat din si ano, si Kuya Rizky. Kaya, driver natin si Rosco. Mag-hi ka kay Rosco.
Hello, Kuya Rosco too.
Ngayon. <laughs>
Eh, Kuya Rizky, Rosco too? Bakit Rosco?
Eh, si Rizky, ni natrangkaso.
Dapat robots ko. Ah,
Oo, kaya, oo.
okay.
Kaya ang driver natin, si Rosco. Ingat ka, Kuya Rosco. Tawa si Kuya Rosco eh. Punta tayong shelter. Yan mga kababayan, samahan nyo kami. As kumustahin natin si Ate Nemy. Habang nasa biyahe, magkumustahan tayo. Ate Nemy, how are you today?
Yes. Mm, I'm fine.
<laughs>
I'm fine. It's not feeling well yet.
Oh, you're not feeling well.
Oh, yeah.
Kasi,
Because my head is I I can protect it.
ah? Oo.
Gasa, kailangan ko. Konting ano, bawal, bawal.
Bawal ang?
Bawal maugoy ang ulo ko nga.
Hmm?
Kaya umalis din ako sa kantin agad.
O kaya doon ka lang sa shelter, magpahinga ka doon, magpagaling ka. Ha?
Mm.
Nalungkot ako.
Binato ako, akala na lang din ako mabuhay.
Ula, sino nang bato sa'yo?
Ito nga, oh, puro duguan nga ako nabubog.
Ano ibinato sa'yo?
Ewan ko ba, bubog ba o bato?
Sino nang bato?
Eh, akala nga, akala patay na ako. Hindi na talaga ako magising.
Oh.
Wala nagkasagip sa akin eh.
Oh, walang nagsagip sa'yo.
Wa.
Kaya wag kang aalis kasi, naku, delikado. Pag...
Pati nga yung hinigaan ko eh, nag-inot. Nag-init-init. Buong ano na.
Ano yung inot?
Mainit buong katawan ko. Nag, naghiga ako ng simento na. Nagpunta na yung simento dun sa yung init ng katawan ko nun.
Mm.
So, kamatayan na. Wa, wa talaga. Kahit saro, wa.
Wala.
Kawawa naman si Ate Nemy. Kumusta ka?
Eh, tapat lang hospital, oh.
Kumusta ka nung baha? Anong ginawa mo? Di ba baha-baha dito?
Oh, wa, na, wa, wa, wa naman dito, eh, doon yun sa kantin.
Ah, baha doon sa kantin?
Oo. Yun nga yun din na ng kaso nga ako, wa din ako doon.
Hinanap ka na. Pinuntahan ka namin doon sa kantin.
Day off.
Pag day off, nagagala. Nakailang araw ka nagtrabaho?
Hindi naman. Na-aksidente nga, ang hirap nga mag-adjust. Naglakad ako ang sa Trisaw, nagsidente. Dili nang ano, madilim yun. Bawal sabihin yun, privacy na yun.
Anong privacy yung
Tumambling karon nga ako.
tumambling ka? Ano masasabi mo sa mga Ano masasabi mo sa mga viewers natin na nangungumusta sa'yo?
Nag-ano na to, no?
Kumain ka na ba? Nag-lunch ka na?
Magugutom nga ako, ako pati tatanong mo. Magugutom.
Binigyan kita saging, ayaw mo kainin.
Kakainin ko yan. Mamaya na yan. Pangimagas ko. Bagong isda, no? Sarap. Ginamos, Daddy.
Ha?
Sarap.
Ay, sausaw sa bagoong isda.
Oh, kalamansi.
At saka may kalamansi. May bagoong ba tayo doon, Rap?
Bawal ang sili, bawal.
Ah, meron. Meron, meron bagoong. Pero siyempre, namiss ka ng mga viewers natin. Kumustahin mo sila? Mag-hi ka sa kanila.
Hindi pa ako makaano eh.
Maka?
Bawal.
No, kumustahin lang. Hi lang. Say hi.
Hi, hi everyone.
Ay.
Thank you for your concern with me and then just with its share and my to all of Daddy Frankie.
Yan. Yan. I'm back.
Titanis, I miss you so much.
Sino? Si?
Mami Rochelle. Titanis!
Tita Hanis. Ayun, si Tita Hanis lang naalala mo?
Alaala ko naman lahat eh. Eh, yun yun, di ba?
Si Sweet Charm di mo naalala? Oh, hindi. Si Tita...
Switch on yun, switch charm.
Iba yung Sweet Charm.
Switch, switch charm.
Yun yung ano, full nutrition.
Wow, Sweet Charm?
Oh.
Switzerland?
Si, si Charm, si Tita Hanis, tsaka si Sweet Charm.
Ay, magkaiba ba yun?
Oh, tsaka si Aling Rochelle.
Ay, Mami Rochelle.
Ah, Mami Rochelle.
Aling naman. Pang parang pang magtitinda lang yun ng palengke ah. Daddy, parang di mo asawa. You so? You right, wrong.
Sorry na. Hindi.
Okay, kay Mami Rochelle, kung sorry.
Oh, palitan na na.
It's not me.
Alam mo, palitan na rin natin yung pangalang Nemi.
Yes!
Mami Nemi.
No!
Why?
Huwag naman, Mami. Masyado naman yun.
Bakit? Ayaw mo, Mami?
Ayaw.
Para gusto ko palitan na yung pangalan mo para hindi ka nalalayas.
Maalat yun. Hindi na-adjust yung lasa.
Ha?
Wala lang.
<laughs>
<laughs>
Kain tayo. Kakagutom daw siya. Kasi pag sa shelter, malayo pa, di ba? Malayo pa. Ilang oras pa biyahe?
thirty, forty-five,
Bulalo, tadi.
Bulalo!
Masarap.
Saan may bulalo dito? Wala naman bulalo dito.
O, tinamaan na ito ni saging.
Ha?
Wani ng mais.
Ha?
Bulalo na magulay.
Oo. Sige, hanap tayo makainan. Eh, Jollibee, McDo lang naman nandito eh.
Bulalo. May, mak may bulalo ba sa McDo?
Wala nga. Kasi walang magandang bulaluhan dito.
Tagaytay.
Ha? Sa Tagaytay, masarap bulalo. Punta pa tayo Tagaytay. Eh, inuubo na nga ito, tinatrangkaso na.
Request, Andy. Request lang naman.
Kaya nga.
Magbo-birthday na ako, wala na ako.
Kailan birthday mo?
Di na mahalaga, mahalaga. <laughs> Sigareta na lang.
Sabihin mo kung kailan para mag magluto tayo pansit.
<laughs> Pansit?
Mm-mm.
Oo. Oh. Masarap nga yun, pansit.
Ah, kailan birthday mo?
Secret nga eh. Nawala na ni memorya ko, di ba?
Oh, eh. Oh, sige, sige, okay. Yes, eh.
Kaya magtumbling ka ron. Doon pala natuto si Lito Lapid.
Balik, balik. Okay.
Nagtumbling ka ron.
Okay, balik na tayo dun sa usapan about sa mga viewers natin kasi mara-
Pang ano na kaya aksidente ko, pangatlo na.
Oh, makinig ka sa akin. Balik tayo dun sa usapan about sa mga viewers na nag-aalala sa'yo, concern sa'yo. Sabi nila sa akin, Daddy Frankie, hanapin mo si Nemy. Daddy Frankie, kumusta na si Ate Nemy? Daddy Frankie, hindi mo pa ba nakita si Ate Nemy? Ngayon, nakita na kita. Ano?
Nakita ko na din kayo. Ano na to na?
Ay, ano sasabihin mo sa kanila?
Ito, tinatrangkaso ko.
Kumusta mo? I'm back.
I'm back. I'm loveliness. Now.
Oh.
When I started the Daddy Frankie with all of my heart. And then this is the groupings. Where's Kuya Mon?
Nag nagbakasyon.
Where's? Vacation?
Yeah.
Really? With the family?
Uh, nagbakasyon muna siya. Sabi niya, Daddy Frankie, ah... Uh,
I wanna see that car of Kuya Mon.
ha?
Ah, so many.
Dala niya yung kotse niya. Sabi niya sa akin, Daddy Frankie, ah, uh, may aasikasuhin muna, pansamantala, exit muna ako sa team Daddy Frankie, sabi niya.
Okay. Oh, sabagay.
Oh, kaya shoutout mo si Kuya Mons.
It's that good. Kuya Mon, shout out wherever you want. And then to your family, just good luck, huh? You just be praying. They'll always take care of you.
Okay, very, very good. Ayan. Si Kuya, si Kuya Sam, hindi mo namin si Kuya Sam?
Some somewhere.
<laughs> Sa Motovlog.
Some some put a love.
Oh.
No. Some to enemies love.
Oh, wow.
Yeah.
Love mo ba si Sam?
No.
Sino love mo?
Sila sila love ni rap.
Ah, ah sila ni Rap.
<laughs> Love, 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 love.
Ah.
Ni Sam, Sam. Love, love, ni rap, rap. <laughs>
Sinong dalaga sa kanila?
Ah, nadala na. <laughs> Silang dalawa.
Silang dalawa. Si Rab, hindi mo love.
Oh, oh, dali, bawal.
Bawal i-love si Rab? Binata naman si Rab ah.
Yeah. No. Move.
Dalaga ka naman.
You can't move, love.
Oh.
Si Rosco na lang pakilala ko sa'yo.
Hoy! Rosco, no. Hindi na siya single.
Mga kababayan, ipakilala ko yung bagong driver namin, si Kuya Rosco.
Wag na, okay na ako.
Eh. Ah.
Just leave it.
Ipapakilala ko to kay ano, kay kay Ate Nemy.
Just leave it alone.
Oh, tawa si Rosco. Rosco, mag-hi ka naman dito.
Tingin dito.
Oh. <laughs> Ayan. Kita mo si Rosco? Magkasing height kayo. Magkakulay kayo. Pilipinang Pilipino.
Pilipino, Pilipina, bebo, bebo, be, baga, naging Pipino, Pipino.
Oh. Oh. Hanap ka ng makainan ha, kasi kami kahit kami hindi pa kami nagla-lunch mga kababayan.
Oh, dito, that's good when I was, I remember that is when I eat.
Ang kinakain lang namin, saging.
Sagi?
Mm-mm.
Monkey?
Mm.
No. It's not monkey. Monkey. Bawal kasi ako sa walang bahay. Alikabokya is so many in that way.
Oo, bawal sa'yo ang walang bahay.
Bad.
Kasi nahihigop mo yung alikabok.
Hindi. Alikabokya. And then, air pollution is no good.
Tapos na... Mm-mm.
Kanina nga eh, I don't like say that Pacquiao, but pati si ano driver eh. Adik.
Mm.
Naglalakad ako eh, talagang tambucho niya, napakaitim, mabalsan ako napakabango.
Oo, maitim. Ay, kaya mahirap mahigop yun, bro.
Kaya lahat na lang nasenghot ko na, oy.
Kaya wag ka.
Itanggap ko na.
Mm-mm. Nasingot kaya kainubo.
Hmm.
May lagnat ka ba?
Trangkaso.
Tingin. Oh, may trangkaso si Ate Nemy, mga kababayan.
Ay, bakit sa pisngi? Dito di ba dapat? Sa neck?
Eh, may tali yung leg mo eh. Paano ko?
Siyempre, pinoprotective ko nga eh.
Tinitingnan ko lang kung mainit ka. Oo. Ayan, baka mahawaan mo pa kami sa ubo mo niyan eh. Eh, eh bilhan ta natin ng gamot to sa ano.
Si
Bili ta.
Syrup nga ako magaling eh, Daddy.
Tenemi, bili tayong gamot mo. Asan ba yung mga gasoline station dyan?
Ewan ko ba, bawal sa akin yung ano eh, tablet.
Tenemi, bibili tayo ng gamot sa ubo.
Oh, ayoko ng tablet, yung, yung syrup.
Kuya Rusco, maghanap ka gasoline station, bili tayo gamot ni Ate Nemy.
Yung syrup, Daddy, yung syrup nga, yun na, na mabilis magaling sa akin, isang kutsara lang.
Benadryl.
O yun.
Oh. Kuya Rusco,
Bawal sa akin ng ta- ano talaga, tablet.
maghanap ka gasoline station, bili tayo gamot ni Ate Nemy.
Tableta bawal.
Ate Nemy, makinig ka.
Yes.
Bibili tayo gamot sa gasoline station.
Yes, okay. Oh, meron ba doon?
Benadryl.
Ah, okay.
<laughs> Benadryl.
Binaril. <laughs> Wala lang, joke.
O kaya,
Unleaded.
ah, uh, Clobisol.
Kulobiso.
Oh.
Hmm.
Closable.
Yun, crucible.
Oo. Ibibintahan ba ta- bibintahan ba tayo nun kahit walang ano?
Nagkabuhol-buhol.
Ibibinta sila sa Mercury kahit walang reseta? Ha? Oh, bibili tayo. Pamatanda ba yon? Pwede ba yon?
Oo. Eh, hindi naman sobrang tanda, grabe naman.
<laughs>
Kasi meron kasi mga parents na nasanayan, yun talaga yung sinanay sa akin.
Mm-mm.
Talagang totoo, effective sa akin yung isang kutsara.
Oh, closable.
Pero yung pagdating sa tablet, hindi talaga, hindi tumalab.
Hindi tumatalab?
Masakit pati. Parang maano sa ano ko, masuka-suka ko, maamoy ko lang.
Ah, ayaw mo kasi, ayaw mo kasi dalhin kita sa pagamutan eh.
Pa pagamutan, pwede naman eh.
Oo. Para gumaling ka na eh.
Hindi, iba naman gamutan yung sinasabi mo, mental naman yun eh.
Ay bakit? Ayaw mo ba doon?
Hindi naman ako dun eh, ga, hindi naman talaga mental ang ano, ano ba to? Ako nga, naglilinis eh ng Diyos Ginoo.
Hmm.
Mas mental pa yung dalawang kinasal na walang modo.
Oh.
Kakanta ako, pinatay yung videoke.
Ganito yan, pakainin muna natin to. Tapos ano, tapos bili ng gamot.
Ay, nako.
Tsaka tayo diretso sa bahay, no? Yan, para magaling.
Mga bastos, walang videoke.
Yung, yung mata ni Ate Nemy, mapunga eh. Tanggalin mo nga sombrero mo, Ate Nemy. Ayan, ayan. Oh, wag ka na.
Inaanahan ko nga lang ng ito eh.
Wag ka na. Para kang si Dante Varona.
Grabe mo ko sa D J.
Oo, may tali pa sa noo.
Hindi nga pwedeng ano eh. Kaya nga nga nilagyan ito eh.
Oo. Pag nangungulit ka, kamukha mo si Dante Varona. Pero pag nanahimik ka, kamukha mo si Nora Aunor.
No, no, makanuna unor ka, may may nunal yun dito, di ba?
<laughs> Oo. Nunal na nga lang kulang.
Hi!
Pero kung may bulalo sana dyan, kasi request daw.
Hindi kasi sa inyo din naman eh. Nasa sa inyo naman eh, diba?
Hmm. Ha?
Pero namiss ko nga rin yung chicken. Pinirito.
Oh, sige mga kababayan, uh, stop muna natin at uh, hanap kami ng makainan.
Tapos, crunchy. Okay.
Bye-bye po. Bye-bye ka muna sa kanila.
Bye-bye.
Kain muna kami kamo.
Kakain muna kami.
Don't worry guys, I'm back. Ikaw na magsabi, anong gusto mo?
See, see you, see you soon. Yun na lang. To be, to be, to be good luck and everyone is what one of peace of mind.
Shout out mo yung mga subscriber, sino kilala mo?
Subscriber?
Mga viewers natin.
Hindi lang viewer, syempre.
Oh, sige.
Yung mga walang mata dyan.
Oh, sige, lahat, shout out mo.
At mga hindi kumukurap sa laman ng wallet na hindi mabawas-bawasan.
Oh, shout out mo sila.
Matsalain everyone.
Anong masala?
Good luck.
Ano yung masala?
Salamat!
Ay, masala. <laughs> Binalik.
Daddy naman oy! Daddy naman oy!
Eh, hindi ko alam yun eh. Ano ba yun? Salitang ano? Ah, uh, stokwa?
Yan ang ano. Buti nga hindi pa ako nagigagigo words ay.
Ay, yun ba yun?
No. <laughs>
Oh, sige, bye-bye! Okay. Kuya Rosco, ah, iayos mo yung sasakyan. Tara, Ate Nemy, kain ka muna. Kain muna tayo. Patong ko ito dyan.
Oh.
Uwi na tayo. So, ayan mga kababayan. Ah, tapos na kumain. Medyo hindi lang siya masaya sa request niyang bulalo mga kababayan. <laughs> Pero okay, nabusog na. Sa bahay na lang, no? Okay. Hawakan mo to, Rob. Ay, o kasi magbabayad lang ako. Kababayan, ah, binilhan namin ng gamot si Ate Nemy.
Ano, nasusuka ko na ano.
Andiyan na yung salumpas, no? Tsaka Solmux.
Opo, thank you very much.
Oo. Binilhan natin ng gamot mga kababayan kasi sa ilang araw niyang pamamalagi sa labas, inabot ng bagyo, baha. Ayan, nagkatrangkaso si Ate Nemy. Kaya sige, let's go tayo. Ingat, mamang driver ha. Okay. Aatras siya, di ba? Akin na iba.
Tara, daddy. Sige na po.
Akin na iba. Para hindi ka na nahirapan. Sakto-sakto nakatayo si Ate Nemy sa sasakyan eh. <laughs> Welcome home again, Ate Nemy. Eh, patayin mo muna. Welcome home! Ayun. Aba. Nanibago si Ate Nemy? Ha? Eh, hindi siya nanibago mga kababayan. Ano lang, uh, medyo matamlay lang si Ate Nemy kasi may trangkaso siya. Pero okay na po, wag na po kayo mag-alala. Nabilhan na namin siya ng gamot. No? Ayan. <laughs> Tao. Shout out muna.
Shout out. Oo, oh, asawa ba?
Okay, sige, paiinumin muna namin ng uh, gamot mga kababayan. No? Maraming maraming salamat po. And God bless po sa atin lahat. Si Mingming, hinahanap ka rin ni Mingming.
Oo nga, ayan eh.
Oh, Ming!
Ah, sensitive.
Kumusta ka na, Ming?
Miming!
Hmm, dito na si Ate Nemy, oh. Oh.
Miming! Hi, Miming!
Oh. Namiss ka niya.
Eh.
Kamusta na, Miming? Hmm.
Oh. <coughs> Sabi, Nemy! <laughs> Oh, bye-bye muna tayo. Bye-bye everyone.
Bye-bye, everyone.
<coughs> Okay, iayos mo na yung ano, yung bisita natin.
Ayos.
Oh, nasa ba? Nasa kwarto?
Thank you po, bye-bye po.
Oh, ayan, paayos natin. Excited na po ako sa visitor ninyo. Power of Love, Glenn, magandang gabi. Ayan. Iayos mo, Sam. Ayan. Ate? Pasok. Kumusta ka naman, Ate Nemy? Wow, Ate Nemy, welcome back. Pero syempre, bago, bago kita tanungin, bago tayo magkumustahan, gusto ko kumustahin mo muna yung mga viewers natin. Sino mga kilala mo dyan?
Ay, ang dami, oh.
Ay, hindi, wag mo muna basahin yan kung sino yung kilala mo. O, sige.
Kilala ko?
Oo.
Wala akong kilala dyan.
O, sige, shoutout mo yung mga viewers natin.
Ah,
Kanina may sina-shoutout ka eh.
shout out ko?
Mm-mm.
Sabi ko, sino-shout ko yung hindi ko kilala.
Sino mga naalala mo? O, sige, hindi, yung kilala mo, sino?
<laughs> Kilala ko, syempre marami. Kaya lang, hindi ko na matandaan eh.
Sino? O, alalahanin mo, sino nga yung naalala mo?
Naalala ko, para sa akin, Norway, Israel, and Jerusalem.
O, Nor- <laughs> Norway? Hindi, yung mga viewers natin dyan.
<coughs> Excuse me.
Mm-mm. Yes po, Hasmin Sales. Yes po.
Asmin Sale?
<laughs> Oo. Ayan o, na-miss ka nila. Kumustahin mo sila.
Sen, Miyamida, annyeonghaseyo, and arigatou gozaimasu. And hapon. Uh, good looking for uh, not good for links well. Okay, I'm so sorry about that. Because it's still there in the, you know, signals there in the Philippines.
So mga kababayan, ah, pansamantala magpapaalam ang team Daddy Frankie. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Po sa inyo lahat.
Ayan, mag-iingat po kayo. Saan man po kayo naroroon. At syempre, uh, shout out, thank you sa Team Rise Above. Ayan, kay uh, Tita Hanes, thank you so much po. Lahat po ng bumubuo ng Team Rise Above, thank you so much. Ayan. Sa lahat po na nagpakulay, hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you so much po. Ayan. Uh, Aling Rochelle, thank you. Uh, mga kababayan, kasi babalik pa ako ng Makati. Kasi may business din tayo bukas ng umaga. Ayan.
Okay, maraming maraming salamat.
Gabayan po tayo ng Panginoon na laging malakas. Magandang gabi po. Shout out po sa atin lahat.